Magandang araw, klase. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa nilalaman ng Kartilya ng Katipunan mula sa panulat ni Emilio Jacinto. Kartilya ng Katipunan. Ang Kartilya ng Katipunan ay isang napakahalagang dokumentong pangkasaysayan sa Pilipinas. Nagsilbi ito bilang kodigo ng pag-uugali o gabay sa moralidad para sa mga kasapi ng Katipunan, kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Isang lihim na samahang rebolusyonario na naglalayong makamit ang kalayaan mula sa pananakop ng mga Espanyol. May akda at layunin. Ang pangunahing sumulat nito ay si Emilio Jacinto na tinaguriang utak ng Katipunan. Inilatag ng Kartilya ang mga batas at prinsipyo ng samahan, nagbibigay ng balangkas para sa etikal at moral na pamantayan na inaasahang susundin ng bawat kasapi o katipunero. Isa itong mahalagang gabay para sa mga bagong miyembro na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pamumuhay ng may layunin na nakatuon sa isang dakilang adhikain. Narito ang nilalaman ng Kartilya. Una, ang kabuhayang hindi ginugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim, kundi damong makamandag. Mensahe, panawagan sa bawat Pilipino na mamuhay ng may prinsipyo at pagkakawanggawa at hindi makasarili. Ikalawa, ang gawang magaling na nagbubuhat sa pagpipita sa sarili at hindi sa talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Mensahe, maituturing lamang na tunay na kabaitan kung ito ay nagmumula sa puso at sa dalisay na hangaring makatulong at hindi dahil sa ambisyon, paghahangad ng gantimpala o pag-iipon ng papuri. Ikatlo, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawanggawa, ang pag-ibig sa kapwa at ang isukat ang bawat kilos, gawa't pangungusap sa talagang katwiran. Mensahe, ang tunay na kabanalan ay hindi nakikita sa panlabas na anyo o pagiging relihiyoso, kundi nakikita sa puso at aksyon.
Ang isang banal na tao ay siya nang nagkakawanggawa, nagmamahal sa kapwa, at ang lahat ng kanyang ginagawa ay umaayon sa katwiran at katarungan. Ito ay isang etikal na prinsipyo na naglalayong hubugin ang isang moral at matuwid na lipunan. Maitim man at maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao'y magkakapantay. Mangyayaring ang isa'y higtan sa dunong, sa yaman, sa ganda, ngunit di mahihigitan sa pagkatao. Mensahe: ang tunay na batayan ng halaga ng isang individual ay ang kanyang dignidad at pagkatao, hindi ang kanyang lahi, antas sa lipunan o materyal na tagumpay. Ipinapakita nito ang pananaw ni Jacinto sa isang makatarungan at pantay na lipunan kung saan ang lahat ay nirerespeto dahil lahat sa sila ay tao. Ikalima, ang may mataas na kalooban, inuuna ang puri sa pagpipita sa sarili. Ang may hamak na kalooban, inuuna ang pagpipita sa sarili sa puri. Mensahe: etika na prinsipyo na nagsisilbing gabay sa moralidad. Ang tunay na kahulugan ng isang mabuting tao ay hindi nakikita sa kanyang yaman o posisyon, kundi sa kanyang kilos at desisyon na palaging unahin ang karangalan o puri kaysa sa pansariling kaginhawaan o ambisyon, pagpipita sa sarili. Ika-anim, sa taong may hiya, salita'y panunumpa. Mensahe: ang dangal o honor ay hindi lamang nakikita sa gawa, kundi pati na rin sa salita. Ang isang taong may tunay na hiya ay hindi basta-basta nagbibitiw ng pangako na hindi niya kayang panindigan. Ang kanyang salita ay kasimbigat ng isang sumpa, at ang pagtupad dito ay bahagi ng kanyang karangalan at pagkatao. Ikapito, huwag mong sasayangin ang panahon. Ang yamang nawalay magyayaring magbalik, ngunit panahong nagdaan na'y di na muli pang magdadaan. Mensahe: ang panahon ang pinakamahalagang yaman ng tao sapagkat ito ay hindi maibabalik. Dahil dito, mahalagang gamitin ito ng may lubos na kabuluhan at huwag sayangin sa mga bagay na walang pakinabang. Ang mensahe ay gawin ang dapat gawin ngayon para sa bayan at sa sarili sapagkat bukas ay huli na.
Ipagtanggol mo ang inaapi at kabakahin ang umaapi. Mensahe. Ang tuntuning ito ang nagbibigay buhay sa rebolusyonaryong diwa ng Katipunan. Ito ang nagsasaad na ang pagiging isang marangal na tao ay nangangahulugan ng pagiging aktibong kampiyon ng katarungan. Ang isang anak ng bayan ay hindi maaaring maging neutral o manahimik lamang kapag may nakikitang kawalang katarungan. Ang moralidad ay nangangailangan ng pakikialam at pakikipaglaban para sa kapwa. Ikasyam, ang taong matalino'y ang may pag-iingat sa bawat sasabihin at matutong ipaglihim ang dapat ipaglihim. Mensahe. Ang taong matalino ay maingat sa kanyang mga sinasabi. Hindi siya basta-basta nagsasalita, lalo na kung ang bagay ay sensitibo o hindi dapat ipaalam sa iba. Marunong siyang magtago ng lihim kung kinakailangan at hindi nagbubunyag ng impormasyon na maaaring makasama sa kanya o sa iba. Sa daang matinik ng kabuhayan, lalaki ay siyang patnugot ng asawa't mga anak. Kung ang umaakay ay tungo sa sama, ang patutunguhan ng inaakay ay kasamaan din. Mensahe. Mahalaga ang moral na pamumuno sa pamilya dahil ang masamang halimbawa ng pinuno ay magiging sanhi ng pagkasira ng moralidad ng buong pamilya. Sa mas malawak na konteksto, ito ay nangangahulugan na ang mga lider ng bayan ay may napakalaking responsibilidad na maging matuwid at marangal dahil ang kanilang mga aksyon ay magsisilbing gabay para sa buong bansa. 11. Ang babae ay huwag mong tingnan isang bagay na libangan lamang, kundi isang katuwang at karamay sa mga kahirapan nitong kabuhayan. Gamitin mo ng buong pagpipitagan ang kanyang kahinaan at alalahanin ang inang pinagbuhat at nag-iwi sa iyong kasanggulan. Ang tuntuning ito ay nagtuturo ng mataas na antas ng paggalang at pagpapahalaga sa kababaihan, batay sa kanilang tungkulin bilang katuwang sa buhay at bilang tagapagdala ng buhay. Tratuhin ang kababaihan ng may dignidad at pag-iingat dahil sila ang nagbibigay buhay at karamay sa mga hirap.
Ika-12, ang di mo ibig na gawin sa asawa mo, anak at kapatid ay huwag mong gagawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. Ang tuntuning ito ay ang praktikal na aplikasyon ng pag-ibig sa kapwa. Ang pamantayan ng pagtrato sa ibang tao ay dapat katumbas ng kung paano mo tratuhin ang iyong sariling pamilya. Ang batayan ng moralidad ay ang pakikiramay at ang pagkilala na ang bawat tao ay may dignidad at mayroong pamilya na nararapat protektahan. Ika-13, ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari, wala sa tangos ng ilong at puti ng mukha, wala sa pagkaparing nakahalili sa Diyos, wala sa mataas na kalagayan sa balat ng lupa. Wagas at tunay na mahal ng tao, kahit laking gubat at walang nababatid kundi ang sariling wika. Yaong may magandang asal, may isang pangungusap, may dangal at puri. Yaong di napaapit, di nakikiapi. Yaong marunong magdamdam at marunong lumingap sa bayang tinubuan. Ang tunay na dignidad at kadakilaan ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang lahi, yaman o posisyon, kundi sa kanyang dalisay na pagkatao, moralidad, katapatan at pagiging makabayan. Ang Kartilya ay nagtuturo na ang pinakamahalagang Pilipino ay ang may marangal na asal at handang ipaglaban ang bayan at ang katarungan. Paglaganap ng mga aral na ito at maningning na sumikat ang araw ng mahal na kalayaan dito sa kaaba-abang sangkalupaan at sabugan ng matamis niyang liwanag ang nagkaisang magkalahit magkakapatid ng ligaya ng walang katapusan. Ang mga ginugol na buhay, pagod at mga tiniis na kahirapay labis nang natumbasan. Kung lahat ng ito'y matarok na nang nag-iibig pumasok at inaakala niyang matutupad ang mga tungkulin, maitatala ang kanyang ninanasa sa kasunod nito. Ang talatang ito'y nagpapakita na ang Katipunan ay hindi lamang isang samahang pampulitika, kundi isang pag-uugnay ng moralidad at pag-asa. Nag-aalok ito ng isang dakilang pangako na ang tunay na kaligayahan at kaganapan ay matatagpuan sa paglilingkod sa bayan at ang kalayaan ang magiging sukdulang gantimpala sa lahat ng sakripisyo. Ito ang huling selyo na nagpapatibay sa pagkakaisa ng isang bagong kasapi.
Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.